Hello guys, magandang umaga. Yan, buhay nanay. Luto naman tayo ng ulam, guys. Galing pala ako niyan sa school, guys. Naghatid ni Kyrie. Tapos dumiretso na ako sa talipapa. At ayan nga yung nabili ko na ulam, pusit sa halagang 100. Ayan na yung pusit, guys. Nakabili na ako ng ganyan karami. At saka ang yung isda naman ay 50 pesos. Yan, adubuhin ko pala yung ano guys, yung pusit. Pa ng pusit, guys. Ang ano pala yung kilo dyan, guys, ay 120 pesos ang kilo. Tapos ang binili ko ay halagang 100. At 8 piraso na yan. Tignan nyo oh. Oh, malalaki, fresh na fresh, guys. Tapos, ayan nga, nakabili rin ako ng isda na galunggong na maliliit, guys. Ayan, 50 pesos din yan. Papaksiwin ko yan, guys, kasi maliliit na siya na isda. Kasi pag piniprito natin yan, madudurog. Kaya sa inano ko lang, paksiw na lang ang ginawa ko dyan. Ayan, dinamihan ko na lang ng sibuyas, bawang, luya para malasa at mabango yung paksiw namin. Tsaka ito na nga yung adobong pusit. Luto na, napakasarap. Only rice na naman ito. Paano na yung diet ko? Ayan, kain-kain. Maraming salamat sa nanonood. Bye!